Araw-araw, sako-sakong gulay ang nasasayang at itinatapon na lang ng mga magsasaka sa Benguet.
Pinakamahirap na sektor ng bansa ang mga nasa agrikultura ayon sa Philippine Statistics Authority.
Nasabat sa magkakasunod na raid ng Bureau of Customs noong Biyernes ang nasa one hundred twenty million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled pork, beef.
Sa Nueva Ecija, ilang palayan ang pinadapa ng malakas na ulan at hangin. Ang magsasakang si Mang Marianito, labis ang panghihinayang lalo pat halos tatlumpung porsyento lang ng
Nasaksihan daw nila ng magkasakit at mamatay ang karamihan sa mga alaga nila dahil sa hog cholera.
Ang mataas na presyo ng bigas, dulot ng mahal na puhunan sa pagtatanim ng mga magsasaka.
Umaaray na po ang mga magsasaka ng ah, sibuyas sa Cabanatuan City, Nueva Ecija ng ah, pagkalugi dahil po sa kompetisyong dala ng mga imported na sibuyas.
Kasi ang pagdating ng supply, kaya ang presyo tumaas. Gaya ng galunggong na one hundred pesos ang itinaas ng presyo ng kada kilo.
Iboto, Agri Party List, number eighty-eight sa balota.